Kapatid, kaibigan, kababayan, kamusta na naman? Sa araw na to, kabayan, ano tayo, yung mag-harvest tayo ng mga dumi ng rabbit para gawing vermicast, kabayan. So medyo marami ng dumi ng rabbit. Kabayan, yung dumi ng rabbit natin, kabayan, nakasalod. Nakasalod siya ng ano, yung screen para hindi napunta sa lupa. Tapos mula doon sa dulo kaya dito sa ano, sa paglalagyan talaga niya. Tapos sasalain, tanggalin yung mga damo. Ito yung lagayan ko, kabayan.
Yung kabayan, ito manok malaki na ito kabayan, no? Yan, dito lang siya sa kubo. Kubo lang siya kasi mainitan. Okay. Yan kapatid, malinis na. Yan, malinis na.
Bibilad na natin siya. Mga ilang araw, tuyo naman to. Mga ilang araw ibibilad mo. Pag natuyo na, tsaka natin lalagyan ng katawan ng saging, tinatadtad ko kabayan. Yan, dahon ng saging, yung mga dahon ng saging. Yan. Yan. Tapos, i-compost natin kagaya ng mga ginagawa ko kabayan. Compost yung mga isang buwan o sobra mga 2 buwan kabayan. Pag lumamig na, mayroon na siya mga dahon saging. Tsaka mo na ilagay yung bulati kabayan, yung African Night Glory na ano. So nag-ano kabayan kasi maraming balahibo eh. So alam mo ba yung dumi ng rabbit ay napakaganda gawing fertilizer, lalo na pag pinakain natin siya sa African Night Glory, mas lalo siyang gaganda kabayan. So ito yung ginagawa ko ngayon kabayan. So dati marami akong ganito, nako. Ang haba ng ano ko dyan, yung lagayan ko ng mga vermicast niya kabayan. Natigil lang yun kasi hindi ko masyado nasikaso. So yung bulati ko dati kabayan, na dami ko bulati. Bumalik sila sa lupa. Pero ngayon wala akong bulati, bibili ako ng konting bulati. Tapos paparamihin kasi alam ko naman yung kabayan paano magparami nun dahil matagal na tayo nito eh. Actually sa ano to mga 2004, 2004 alam ko na ito kabayan eh. Anong taon na ngayon? Yan. So patuyuin na natin tapos i-compost ng ano yung katawan ng saging tsaka ilagay yung bulate para mayroon na tayong vermicast. Ganun lang kabayan, simple lang. Sundan mo lang yung mga video ko, makakuha ka ng kunting idea sa mga pagtatanim ko. Basta lagi kong sinasabi kabayan, marunong ako magtanim, hindi lang ako magaling tulad ng ibang nagtatanim.